Ah, eto na ang masaya at masarap mong tapa. <laughs> Idol, ano pa ba ang gusto mo? Ha? Sabihin mo lang.
Ito ang gusto ko.
Oh!
<laughs> Ito na ang katapusan mo!
Idol, mag-relax ka. Huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano pa. At tanggapin mo na ang katotohanan na we are meant for each other. Tutal, meron na naman tayong nakaraan. At hindi mo na mababago yon. Ang akin lang ay mapagsilbihan kita, uminom ka, at ipagluluto kita ng masarap na pulutan. Pero Idol, bigyan mo naman ako ng kahit konting ngiti. Yeah. Yan. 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 Okay yan. Sandali lang. Idol! Ano gusto mo sa tapa? Malasado o malutong?
Malutong. Para matagal lutuin.
Malutong na tapa, coming up! Idol! Anong gusto mo sa tapa? Binabad sa suka o binabad sa bawang?
Pareho. Binabad sa suka at bawang. Kaya lang, dikdikin mo ang bawang para matagal gawin.
Tapang binabad sa suka na may dinikdik na bawang, coming up! Idol! Relax ka lang. Matagal to.
Tagalan mo. Para lalong masarap, lalong masaya.
<laughs> Tapang masaya, coming up! <laughs> Ah, eto na ang masaya at masarap mong tapa. <laughs> Idol, ano pa ba ang gusto mo? Ha? Sabihin mo lang.
Ito ang gusto ko.
Oh! Oh!
<laughs> Ito na ang katapusan mo!
Idol, how can you do this to me?
Ah, consumato mas!
Ah, Idol, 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 Idol!